Mga kapusa, pakain muna tayo. Ating mga mahal na Miming. Nasimulan ko na. Ito, paborito to ni Pucong. Amoy pa lang, oh. Very good. Galing, ah. Edit natin mamaya. Yan, ah. Teka lang. Ito na. Oh, babait, ah. Kain, kain. Ang lamang nito pagkatapos natin kumain. Sarap na naman ang tulog nyo. Okay, kain lang kayo. Oy, may bisita kayo.
Sama.
May bisita kayo.
Ayun guys, oh, mabisi na.
May bisita kami, oh.
Makikikain daw na.
Yan. Guys, may bisita kami, oh. Tingnan nyo, makikita nyo sa video.
Makikain.
Ayan, ayan, dadaan yan, dadaan.
Makikain daw.
Dadaan yan, dadaan yan. Oh, ayun.
Pusa ng kapitbahay yan, guys.
Oh, pusa ng kapitbahay namin yan, oh, umiikot lang, oh. Ano, ano lang, paikot-ikot. Gusto mo rin? O, dito ka. Bibigyan kita.
Pakainin mo siya dun sa may kimis niya.
Oh, guys, oh, guys, oh, pusa ng kapitbahay namin yan.
Makikikain din.
Oh, ayaw niya, oh.
Kain mo.
Ayaw niya. Sabi niya, pagkain pang mayaman yan, eh. Oh, naamoy-amoy ni, ano. Halika na rito. Oh, gusto mo? Dito ka. Oh, pusang kapitbahay. Ayun, amoy niya, oh. O, diba? Busog-busog, guys. Hindi kaya ako, nakikain na yung pusang kapitbahay. Ito guys, pusang kapitbahay ito. Nakikikain sa amin. Pag ganitong oras, mga 6:30 to 7, pupunta dito yan, makikikain. Ayan, oh. Kain na, guys. Oh, tatigilan sila kasi may bisita kami. Kumakain yan, oh. Oh, guys, kumakain yung pusang kapitbahay namin, oh. Ayan. Ito, titingin-tingin siya. Alam niya kasi pag may dumarating na ano. Oh. Kain lang. Ubusin niyo yan, ha.
Nandyan yung pusa? Ay na.
<laughs>
Ay, sige, mamaya na. Diyan na muna. Ha?
Kumakain siya, eh.
Ay, alin dyan yung anak?
Ito.
Ay, yan.
Oo. Wala.
Pinakawalan siguro.
Hindi, kain muna tayo mamaya. Pauwi din to.
Oo.
Kain muna. Ay, balik ka na rito.
Ano lang nagos ng kamay mo?
Kain ka na.
Oh, mag-aaway na kayo after nyo mabusog, nagkaamoyan na, hindi taga rito.
Away?
O, nagkaamoyan na sila eh.
Yun yung hindi puti.
Oh, nag-aamoy sila. Oh, sige na. Bye muna guys. Tapos na kami. Oh, pati si Lucky na. Ba't mo inaaway si Luna? Oh. Kain lang yan eh. Guys, bye muna kami. Bye. Si Lucky lang naiwan kumakain, no. Siya ang taga-simot talaga namin eh. Bye muna guys.